Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo. Hindi ko inaasahan na magiging twenty-four kayo sa ating membership. Grabe, sobrang salamat sa pagsuporta nyo mga Sect Masters.
Out kay Jasper Mola, shout out kay Gerson, shout out kay Jonard Lorenzo, shout out kay Alan Anzano, shout out kay Hermani Reyes, shout out kay Seds number fifteen, out kay Raymart, shout out kay Winifredo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, ang paghalik ni Lynn kay Darryl sa mga oras na ito ay labis na kinagulat ng lahat. Sila Irene, ang apat na prinsesa ng mga fairy, Gonggang, Queen Zilong at yung kasakasama ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect na babae na nakamaskara. Lahat sila ay lubos na nawindang. At si Irene ay nagsalita. Yvette, bakit hinalikan ng prinsesa ng mga elf si Darryl? Sabi ni Irene sa pagkagulat na tono. Si Yvette ay nagsalita. Ang prinsesa ng mga elf ay nobya ni Darryl. Sa pagkawala ng madaming taon sa ating mundo si Darryl at siya ay namalagi sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Nakilala niya ang prinsesa ng mga elf. At nagkaroon sila ng malalim na pagtingin sa isa't isa. Nung una ay labis din ako nagulat at nakaramdam ako ng galit sa kanya. Ngunit naisip ko, tayo ngang lahat ng kanyang mga asawa ay nagkaunawan at nagkasundo-sundo bilang asawa ni Darryl. Kaya tinatanggap ko na lang din na nobya siya ni Darryl. At si Darryl ang sinasabi niyang nobyo niya na kasakasama niyang dumating sa ating mundo. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Irene. Hindi pa rin siya makapaniwala, at sinabi, ito ang unang araw na nakikita natin siya ulit at makakasama, tapos ganun na lang ang mangyayari, may kasakasama siyang ibang babae sa kanyang buhay.
Sabi ni Irene sa pagkadesmaya na tono. Samantala si Ganggang habang nakahawak ito kay Zubaji. Siya ay nagsalita at bumulong kay Zubaji. Mahal kong Emperor, ang prinsesa ng mga elf ang nobyo pala niya na sinasabi kanina sa ating lahat ay si Darryl. Ano na lang ang iisipin ng kanyang mga asawa? Sabi ni Ganggang. At si Zubaji ay nagsalita. Sa tingin ko mahal kong asawa, matatanggap din nila ang prinsesa ng mga elf sa kanilang pamilya. Lalo na nararamdaman ko kay Brother Darryl na mahal niya din ang prinsesa ng mga elf. At wala nang magagawa ang mga babae ni Brother Darryl sa kanyang buhay. Sabi ni Zubaji nang nakangiti. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay nagsalita. Ikaw, kapag ginawa mo ang ganyan bagay, titiyakin ko na kayo ng magiging babae mo ay mawawalan ng buhay. Kaya wag na wag mo gagawin na magmahal ng iba. Dahil hindi ko ito matatanggap, sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Napakaswerte talaga ni Brother Darryl. Sa mahinang boses. At si Queen Zilong ay halos mapamura nang makita niya na ang prinsesa ng mga elf ay biglang humalik kay Darryl. Si Queen Zilong ay bumulong. Si Darryl pala ang kanyang nobyo na tinutukoy kanina, sabi ni Queen Zilong. At ito ay tumingin kay Darryl at sinabi, si Darryl na ba talaga ito? Ang laki ng kanyang pinagbago. Ang kanyang postura ngayon ay ibang-iba sa dati. Ang kanyang buhok ay nakakapagbigay haliwalas sa kanyang magandang muka. At higit sa lahat, si Darryl ay may malakas na na spiritual na tinataglay noon pa man. Ngunit ngayon, mas lalo pa itong lumakas. Ang kanyang spiritual na tinataglay ngayon ay mas lalong nakakatakot. Aaminin ko nang maramdaman ko kanina. At halos lahat ng nandito ngayon ang kanyang spiritual. Ako at ang lahat ay nakaramdam ng kaba dahil sa kanyang napakalakas na spiritual. Oo, kanina lang nang hindi pa nila nakikita si Darryl ang lahat ay halos magkagulo sa taas ng stage dahil iniisip ng lahat na baka may gawin masama ang Emperor ng Westrington sa kanila. Dahil ang tinataglay nitong spiritual ay sobrang lakas na hindi nila kayang matapatan. At alam nila ang bawat namumuno sa Westrington sa mga nagdaan ay ang tinataglay nito pag-uugali ay masama. Kaya naisip nilang lahat na baka may masamang balak ang bagong Emperor ng Westrington sa kanila. Ngunit, ngayon nakikita ni Queen Zilong na si Darryl at si Lin ay humalik sa isa't isa. Wala itong pakialam. Ang nasa isip lang nito ang tinataglay na lakas ni Darryl ngayon ay nakapagbigay gulat sa kanya. At si Queen Zilong ay biglang tinignan ang kanyang ate ang reyna ng South Cloud Continent. Sa pagtingin ni Queen Zilong sa reyna ng South Cloud, ito ay parang kalmado. Ngunit ang puso ngayon ng reyna ng South Cloud ay medyo nasasaktan.
Ang reyna ng South Cloud ay bumulong sa kanyang sarili at sinabi. Dati ang pagmamahal ni Darryl sa akin ay hindi ko nakuha ng buong buo. Dahil madami kami sa kanyang buhay. Ngunit kailangan ko itong tanggapin, na kahit ang totoo naman ay gustong-gusto ko siyang makasama ng kami lang. Pero habang tumatagal mas naunawaan ko ang aming sitwasyon. Ngunit ngayon, may madadagdag na naman sa kanyang buhay. At kailangan ko na naman itong tanggapin at unawain. Sabi ng reyna ng South Cloud sa kanyang sarili. At si Queen Zilong ay biglang tumayo sa kanyang pagkakaupo at ito ay naglakad patungo sa lahat. At nang makarating na siya sa karamihan, hinawakan nito ang kamay ng kanyang ate at bumulong. Mahal na reyna, halika bumalik na muna tayo sa ating upuan. Sabi ni Queen Zilong. Nang maramdaman ng reyna ang paghawak ni Queen Zilong sa kanyang kamay at nang marinig niya ang sinabi nito. Bumalik sa ulirat ang reyna ng South Cloud. At ito ay hindi umimik at ito ay naglakad patungo sa kanyang upuan. At si Queen Zilong ay sumunod na din agad. Samantala ang babae na nakamaskara ay ang luha ay pinipilit nitong tumigil. At siya ay nagsalita, Brother Marvin, nais ko muna pumunta sa comfort room. At ito ay tumayo para umalis. Nang aalis na ang babaeng nakamaskara si Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay nagsalita at sinabi. Bumalik ka agad. At nang marinig ito ng babae nakamaskara siya ay sumagot. Oo, Brother Marvin. At ito ay naglakad pababa ng stage nang walang nakakapansin sa kanyang. Sa kanyang pagbaba ito ay tumungo sa mga kasundaluhan ng Westrington at sinabi. Mga magigiting na kasundaluhan ng Westrington. Nais ko sana itanong kung saan ako maaari pumunta para makita ang comfort room. Sabi ng babaeng nakamaskara. At ang mga kasundaluhan ay tinuro kung nasan ang comfort room. At ang babaeng nakamaskara ay nagsabi, Salamat. At ito ay mabilis na naglakad. At nang makarating na ito sa comfort room, ito ay kanyang nilock at ito ay umiyak ng malakas sa loob. At habang naiyak ang babaeng nakamaskara, dahan-dahan niyang inalis ang maskara sa kanyang muka. Lumabas ang sobrang gandang pagmamuka nito. Ang kanyang kagandahan ay higit pa sa lahat na tinataglay na kagandahan ng mga babae ni Darryl. At ito ay nagsalita. Akala ko okay na. Akala ko, tanggap ko na, na hindi na ako ang babaeng minahal niya. Noong una lumayo ako sa kanya para hindi niya makita ang aking sitwasyon, dahil ang aking muka ay naging nakakatakot, dahil sa sumpa ng apoy na iyon. Ngunit nang nawala ang sumpa at ang sunog sa aking muka at handa ko na siyang harapin ulit. Kinasal naman siya sa kanyang mga babae, sa araw na iyon. Kaya mas pinili ko na lang lumayo at hindi na magpakita kahit kailan. Habang lumilipas ang mga taon unti-unti ko na natatanggap ang lahat. At nakalimutan ang pagmamahal niya sa akin, at ang pagmamahal ko sa kanya ay unti-unti na din nawawala.
At ngayon, alam ko na wala siya sa aming mundo. Kaya sumama ako kay Brother Marvin. Dahil alam ko hindi ko siya makikita at kung makita ko man ang kanyang mga asawa ay matatanggap ko ito. Ngunit ngayon, bigla-bigla siyang nagpakita sa aming lahat. Nang makita ko siya kanina, hindi ko napigil ang aking luha na tumulo sa aking mga mata. At ang sakit na aking naramdaman dati ay akin na naman nararamdaman. Akala ko tanggap ko na lahat. Ngunit hindi pa pala. Napakasakit-sakit makita na ang dating lalaki na lubos na nagmamahal sa akin ay may minamahal ng iba. Sabi ni Lily sa kanyang sarili. Habang ito ay naiyak. Oo, ang babaeng nakamaskara ay si Lily, ang unang asawa at unang babae sa buhay ni Daryl. Si Lily ay sobrang mahal na mahal ni Daryl noon pa man. Na kahit hanggang ngayon ay si Lily Perrin ang sobra nitong minamahal. Kahit si Lily ay piniling lumayo sa kanyang ngunit ang pagmamahal ni Daryl para kay Lily ay kahit kailanman ay hindi nawala at nabawasan. Ngunit ngayon si Lily ang iniisip ang pagmamahal sa kanyang ni Daryl ay tila ba naglaho na. At dahil sa pagsuot niya ng maskara nais niyang hindi siya makita ng ibang tao lalo na ang ibang kapamilya ni Daryl. Dahil si Eunice at iba pang pamilya ni Daryl ay nakita na noon si Lily. Kaya bago siya sumama kay Sect Master Marvin ng Assassin Sect, ito ay nagpasyang magsuot ng isang maskara. Patuloy na umiiyak si Lily sa comfort room. Tuldok. At samantala sa kabilang banda, sa taas ng stage, si Daryl ay bumitaw sa pagkahalik ni Lynn at sinabi, "Patawarin mo ako. Hayaan mo hindi ko nagagawin pang umalis sa tabi mo nang hindi nagpapaalam sa iyo. Labis din ako nag-alala nang malaman ko kay Eunice na ang kanyang mansyon ay sinalakay ng mga kasundaluhan ng Westrington. At ikaw ay naiwan sa lugar na ito upang labanan ang daan-daang kasundaluhan ni Emperor Dwayne," sabi ni Daryl. At maya-maya, si Eunice ay nagsalita at bigla nitong naisip na ang kinalalagyan ng bagong imperyo ng Westrington ay ang lugar kung nasaan ang kanyang mansyon. Ito ay nagsalita at sinabi, "Kuya Daryl, wag mo sabihin na ang bagong imperyo ng Westrington ay ang aking mansyon." Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Daryl siya ay nagsalita. "Tama ka Eunice, paumanhin kung hindi ko muna ito sinabi sa iyo." Sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni Eunice siya ay labis na nagulat. At ito ay sumagot, "Paano nangyari? Ang imperyo mo at ang aking mansyon ay malayong malayo sa itsura. Paano sa ilang araw lang ang aking mansyon ay nabago ng ganito?" Sabi ni Eunice sa pagkagulat. Nang marinig ito ni Daryl, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, "Akala ko mapapansin mo agad na ang imperyo ng Westrington ay ang mansyon mo. Nagbago ito at nagmukhang imperyo talaga dahil sa tulong ni Brother Zubaji. Nung gabi na aking winasak ang imperyo ng Westrington, nagpasya ako na pamunuan ko na lang at itatayo ko ulit ang imperyo ng Westrington.
At ito nga ang naisip ko ang mansion mo na gawing imperyo. Ngunit dahil kay Brother Zubaji, mas naging mukhang imperyo ang lugar na ito at nagpapasalamat talaga ako kay Brother Zubaji sa tulong niya. At syempre lubos din ako nagpapasalamat sa aking general, na si General John dahil din sa kanya kaya nagkaroon ng stage ngayon sa aking imperyo. Upang ating magamit sa seremonya na ito. Sabi ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!